Ba't ganun?
Ito naman. <laughs> At least di ka na-scam. Uwi na kami.
Sinabi naman niya yun eh.
Ayun nga, nakuha na namin ang aming mga free voucher. Voucher.
Dog Cruz, pwede tayo pumunta doon.
Do Cruz.
Pero, ay yung papel, hindi mo kinuha?
Sa kanila mo pa. Anong papel?
Yung bond paper.
Yun nga, yung Do Cruise. Valid siya ng 6 months. Yung international ticket, 2 years. Oh.
Pero kay Edgar.
<laughs> Pero yung parokya ni Edgar, <laughs> nasa yung ticket?
Sa ano ba kayo send? Sa email?
Uwi na kami. Hindi naman siya scam. May nakuha naman kami. Pero wala yung kitchen set. Oh, at least. Happy? Satisfied? Eh kung nagawa kang Shanghai. Yan yung mga napanalunan namin. Oh, at least, itong asawa ko ay matatahimik na. Lucky kids, oh. Ito talaga na-scam. Binigyan pang obligasyon si Mama tsaka si Mama Eileen, no? Babayad pa sila ng ano. <laughs>